Mga matututunan sa Genesis chapter 5. Dito sa chapter 5, muling binanggit na ang tao'y ginawa sa wangis ng Diyos at nilalang na babae at lalaki. Binanggit din na nanganak pa si Eva at pinangalan ng Set ang kanilang pangatlong anak na kahalili ni Abel. At ito ay kahawig ng kanyang ama na si Adan o Adam. At nang 800 years old na si Adan, nagkaanak pa sila ng mga lalaki at babae. Nang panahon nila, talagang ang mga tao daang taon ang inaabot ng kanilang edad. Ito ay dahil sa organic na mga pagkain ang kanilang kinakain. Masusustansya, sariwa, walang chemicals o paligid na may polusyon. Ganon din ay walang mga malalalang karamdaman. At ito ay biyaya at kalooban ng Diyos na sila'y mabuhay ng matagal. Kaya ang edad ni Adan nang siya'y mamatay ay umabot ng 930 years old. Kung mapapansin din natin na lalaki ang mga binabanggit na lahi, dahil ang mga lalaki, sila ang mga puno o leader ng kanilang sambahayan. Sila ang haligi na tagapagdala ng kanilang pamilya. Isa pang mahalagang mensahe dito, ang tinatalang pangalan o nakasulat na pangalan sa Biblia ay mga naglilingkod sa Diyos. Bawat salin ng lahi na nagpapatuloy sa paglilingkod, yan ang mga tinala sa kasaysayan. Kaya malalaman din natin kung kaninong lahi ang pinagmulan ng Panginoong Hesukristo. Dito ay nabanggit na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos. Ang paglakad na tinutukoy sa Biblia, ito ay tumutukoy sa pamumuhay. Maayos na namuhay si Enoch, lumalakad sa katwiran o pagsunod sa utos ng Diyos. At dahil doon, siya'y kinuha ng Diyos. Ibig sabihin, hindi na siya nakaranas ng kamatayan. Ito ang katunayan na mahalaga sa Diyos ang banal na pamumuhay. Dito rin ay binanggit na pinanganak si Noe at siya rin ay nagkaroon ng tatlong anak, na sina Sem, si Cham at si Japet.